Dati, pero ngayon mabuksan eh.
Palengke. Saan tayo dadaan? Dito? Dito.
Oo. Dito tayo sa day market para makita ng vlog mo.
Saan nga? <laughs> Buwang.
Ito ko yung day market.
Ay, ito masarap oh. Ano yan? Ano nga ba yan?
Vlog mo yung day market. Fishball.
Hindi, baliw. Taro yun.
Mag-reels tayo sa day market ko.
O sige, mag-reels ka na. Dali.
O sila.
Ay, dapat Layang gumawa ka ng page. Layang. Ay, gagawa nga ako ng page tapos tayo yung mag-upload doon.
Ito ang buhay ko.
Ito ang buhay ko. <laughs> Ito ang buhay ko. <laughs> Update. Ay, ano ah. Ready ready si Layang. Meron siyang payong. Sana all.
Ito yung si Glenn sa internet.
Ano mag-drive namin?
Nakakauwi daw siya sa akin.
<laughs>
Ayaw bigay susi eh.
Ay, ang bigay susi. Ay, di ba hati kayo Layang ni Glenn?
Lapit Glenn, hati kami ni Flor. Hati kayo ni
Alin? Eh, di ba hati nga kayo ni... Ay, asan ba si Glenn? Ano? Sasama ba? Ay, hindi ba?
Ay,
Oh, prutas oh.
okay na na lang, pagbalik.
Ayaw nga pala, babalik pa nga pala tayo. Gulay, makulay. Uy, paborito mo, Ruby.
Doon te.
Ang dami oh.
Pa-off na lang to.
Ano yun?
<laughs> Oh, paborito mo, Ruby, oh.
Ang cute ng sando te oh. Wow, ang cute niya.
Cute yan.
Eh, yan oh, maganda.
Ito din.
Oh.
May OT naman ah. Meron na daw. Ay, oo pala.
Pasi?
Yung next cut off.
Ano daw?
OT na natin yun. Diretso daw yun.
Pasi?
Kaya lang pasi lahat.
Direct yung pasi yun?
Lahat, oo.
Oh my God! Okay na kayo.
Bakit?
Hindi, wala din na, ate.
Oo, tapos wala naman tayo kasing NO, di ba?
Hindi ka ba? Eh, wala ka ba kanina doon kay Buba? Wala. Kabisi mo naman sa machine mo.
Buko.
Eh, tapos kasi paubos.
Oh, laya. Ay, ano oh.
Ang ganda. Magkano kaya yan? May tamo, Flor, may kalamansi na yun, oh.
Ganda.
Tusaw ka mo. Kalamansi, Flor, oh. May bunga na.
Ay, Flor, kalamansi, Flor, oh.
Kaya nga, tusaw.
Taka tusaw. Taka tusaw. Eh.
Laki.
Ay, laki.
一颗300块，
Oh, sanpay daw.
Ay, laki.
300块，看看没关系。
Kankan daw, may kankan yun. Malaki.
Sheshe, sheshe.
Sorry. Kaya nga.
300?
Ama nga, shishe.
300? Mas sabagay kung nabili ka naman ng nabili ng ano, kalamansi, kasi 50, 50, 50, ah?
Kalamansi.
50, 50, 50.
Pero hindi na siya ano, bubunga ng ganyan.
Ha?
Hindi na bubunga ng ganyan. Kasi binili namin sa ano, binili kami sa room nilamig dati. Hindi na siya namunga ng ganyan. Lumiit na lang siya. Maliliit yung bunga.
Ha?
Siguro hindi na kasi siya nadiligan ng pinandidilig nila, di ba? Mangga.
Ang maliit.
Kaya nga.
Pwede ba yan?
Pwede yata yan. Magkano? Mura lang yung mga naandyan eh.
Ang lalaki eh.
Ito palang orange.
Ito na lang, maliit, oh.
O yan, maliit.
Wala na.
Magaan ba yan?
Oo, magaan lang.
Pwede.
Ito na lang.
Oo. Orange yan eh, orange. Orange. May ibang kulay kasi na melon dito. Kaya yun. Tapos, eto, 10 NT isa. Tapos, yung Fungli. Fungli or pinya. Pagkatapos daw,
Mga
Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel. Thank you and God bless. Mwah.